Doc, kamusta po siya? Okay na siya, pero baka matagalan ang pagaling ng kanyang mga pasa sa katawan. Masyadong nabugbog ang katawan niya. At buti na lang walang ugat na pumutok sa may parteng leeg niya. Yon ang delikado. Mahabang litanya ng doktor sa kanya. Pero magkakamalay naman siya ngayon, di ba? Oh yes. Salamat, Doc. Yun lang at kapagkuwan ay nagpaalam na sa kanyang doktor. Pinagmasdan niyang mabuti ang dalaga na hanggang ngayon ay halos puro pasa ang mukha. Nilapitan niya ito sa kama at hinawakan ang kamay ng dalaga. Nandito na ako. Hindi hindi ka na ulit masasaktan. Sorry kung hindi agad kita nahanap. Alam bang oras-oras sinisermonan ni Mama dahil hindi raw kita binabantayan? Nakangiting kwento niya sa dalagang tulog. Ilang sandali pa ay may kumatok sa pintuan. Agad niyang tinungo ang pinto at binuksan ng nabungaran niya ang mga pulis na nireporta niya nang makatakas si Zoraya. Mister Romero, nahuli na po namin si Miss Zoraya. Nasa City Jail Makati na po siya ngayon, sir. Yung apat niyang alipores, kasama niya? Yes, sir. Pati rin po sila nahuli. Saktong pagdating namin sa rest house na sinabi niyo, nandun pa rin nakabulagta ang apat. Mahabang litanya ng pulis sa kanya. Salamat. Paano, Mister Romero? Mauna na kami. Tinanguan niya lang ang mga ito. Nang madala niya sa ospital si Jaffa, agad niyang itinawag sa kanyang ina na nakita niya na ang dalaga. Pati na rin kay Manang Saleng. At mamaya raw ay pupunta ang mga ito roon. Naalimpungatan ng dalaga dahil sa mga tinig na naririnig. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata at inilibot iyon sa buong silid. Jaffa, iha, salamat sa Diyos at gising ka na. May masakit pa ba sa'yo? Iling lamang ang isinagot niya. Si Jaden po? Utal niyang tanong sa ina ng binata at sa auntie Saling niya. Lumabas lang saglit. Babalik naman agad yon. Buti na lang at nakulong na ang Zorayang iyon. Hindi ko akalain na ganun siya kasamang tao. Anang ginang sa galit na tinig. Ang importante po, ligtas na po ako ngayon. Maluhaluhang sabi niya sa mga ito. Ilang segundo pang lumipas ay bumukas ang pinto ng silid at pumasok ang taong kanina pa niya hinahanap. Walang iba kundi ang binata. Nakangiti ito ng ubod ng tamis sa kanya kapag kuwan ay nilapitan siya nito.
Buti naman gising ka na. May masakit pa ba sa'yo? Gusto niya sanang sabihin na makita niya lang ito palagi ay hindi niya nararamdaman ang sakit sa buo niyang katawan. Iling lamang ang isinagot niya rito. Sabi nga pala ni Doc, bukas pwede ka nang ma-discharge kahit sa bahay ka na lang daw magpatuloy sa pagpapahilom ng mga pasamo. Tumango ulit siya habang nakatitig sila sa isa't isa ng binata. Isang tikhim ang nakapabalik sa kanila sa realidad ng binata. Baka matunaw kayo niyang dalawa dahil sa pagtitigan ninyo. Panuksong saad ng ginang sa kanilang dalawa. Agad naman silang nagbawi ng tingin. Kinabukasan nga ay na-discharge si Jaffa sa ospital. Hindi niya pa masyadong maigalaw ang kanyang katawan dahil medyo masakit pa iyon. Tulad ngayon, pilit niyang inaabot ang isang estante kung saan nakalagay ang mga stock food sa mansyon. Wala ang kanyang auntie dahil inutusan ni Missus Romero na maggrocery. At ang ibang katulong naman ay busy sa kanyang-kanyang gawain. Nangangalay na siya sa kakaabot ng cup noodles, hindi niya pa rin iyon maabot-abot. Bumuntong hininga siya kapag kuwan ay sinubukan uling abutin ang estante. Nang hindi niya pa rin maabot ay napagdesisyon na niyang kumuha na lamang ng upuan para sumampa doon. Dahan-dahan niyang hinila ang upuan sa gawin ng estante at sumampa roon. Napangiti siya. At sa wakas ay nakuha niya ang cup noodles. Ngunit sa isang maling galaw ay nadulas ang kanyang isang baya kaya napatili siya. Naipikit na lamang niya ang kanyang mga mata. Ngunit pinakiramdaman niya ang paligid at dahan-dahang iminulat ang mga mata. Di ba sabi ko sa'yo mag-iingat ka? Bakit ba ang kulit mo? Aha? Na lamang ang tanging naisagot niya sa binata. Um, sige na, pwede mo na akong ibaba. Agad naman siyang ibinaba ng binata kapag kuwan ay inalis ang upuan at ibinalik sa dati kung saan iyon nakalagay. Di ba bawal pa sa'yong maggalaw-galaw? Bakit nandito ka na sa kusina? Ang tigas talaga ng ulo mo. Pag nalaman na naman ito ni Mama, papagalitan na naman ako nun. Sermon ng binata sa kanya. Napangiti siya ng lihim sa kanyang sarili. Um, nagugutom kasi ako kaya nandito ako para mag-cup noodles. Kinuha nito sa kanya ang kanyang hawak na cup noodles at binuksan iyon para lagyan ng mainit na tubig. Ilang minuto pa ay inilapag iyon sa harap niya habang umuusok pa. Takam na takam siya roon na animo parang ngayon lang makakakain ng ganon. At dahil sa gutom na siya, nakalimutan niyang mainit nga pala iyon. At biglang natabig niya dahilan para matapon ang laman sa kanyang kandungan. Muli ay napahiyaw na siya. Agad siyang dinaluhan ng binata at inalalayang makatayo. Tinawag nito ang isang katulong para linisin ang natapong cup noodles. Binuhat siya ng binata at dinala sa kanyang silid at diniretso siya sa banyo. Nang maibaba siya ay agad namang tumalikod ang binata, ngunit pinigilan niya ito.
E, tanggalin mo ang damit ko. Utal ngunit mahinang sabi niya sa binata. Nilingon naman siya agad nito na nakakunot ang noo. What did you say? Di mo ba ako narinig? Ang sabi ko tanggalin mo ang damit ko. Hindi ko mahuhubad dito dahil hindi ko pa masyadong maiangat ang kamay ko. Iritableng wika nito sa kanya. Agad namang tumalima ang binata. Sandali, pumikit ka muna. Agad namang pumikit ang binata at hinubad nito ang kanyang damit na natapunan ng sabaw ng cup noodles. Pati ang short ko alisin mo. At dahil sa kanyang sinabi ay naimulat ng binata ang mga mata nito, dahilan para masampal niya ito. Huwag mong imumulat ang mata mo, pikit mo lang. Sorry na, bigla lang ako. Sabi ng binata habang nakapikit ang mga mata nito. Nang mahubad na ang kanyang kasuotan, ay agad siyang nagtapis ng tuwalyang nakasabit lang sa may pinto ng banyo. Okay na, pwede ka nang lumabas. Iminulat naman agad ng binata ang mga mata nito at natigilan sa nakita. Pinamulahan naman ng mukha ang dalaga dahil sa itsura niya habang pinasadahan siya ng tingin ng binata. Napaurong siya nang humakbang palapit sa kanya ang binata. E, lumabas ka na, kaya ko ng sarili ko. Utal niyang sabi sa binata habang ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Sa tingin ko, hindi mo kaya, kaya tutulungan na kita. Urong siya ng urong hanggang sa magtapat na sila sa dutya at binuksan ng binata iyon. Pareho silang nababasa ng tubig. Kapagkuwan ay marahang tinulak ng dalaga ang binata, ngunit hindi ito natinag. Bagkos ay dahan-dahang ibinaba ang mukha ng binata sa mukha ng dalaga. Napaliyad si Jaffa dahil hindi niya alam ang kanyang gagawin. Halos hindi na nga siya humihinga dahil sobrang lapit na ng kanilang mga mukha ng binata. Wala siyang nagawa kundi ang itulak ito ng malakas, kaya napalayo ito sa kanya. Pag hindi ka pa umalis, sisigaw ako ng rape. Nginisihan lang siya ng binata imbis na matakot. No one will believe you. Akmang lalabas na sana siya ng banyo kahit nabasang-basa na siya, pero hinawakan ng binata ang kanyang braso at walang ano-ano ay siniil siya ng halik nito. Noong una ay nagpupumiglas siya, pero kalaunan ay tinutugon na niya ang mga halik nito. At habang tumatagal, parang nawawala na siya sa wisyo. Napasinghap pa siya nang tanggalin ng binata ang nakatapis na tuwalya sa kanyang katawan, dahilan para bumalik siya sa katinuan. Sa pangalawang pagkakataon ay ubod ng lakas na itinulak niya ulit ang binata. Labas! Sigaw na sabi niya rito. Walang imik naman na lumabas ang binata, na siya na lamang mag-isa sa banyo ay agad niyang nilock ang pinto. Sapo ang kanyang dibdib dahil sa sobrang kabang nararamdaman. Isang linggo ang makalipas simula nang maganap ang namagitan sa kanila ng binata sa banyo.
Kinabukasan rin noon ay nagpumilit siyang magpaalam sa kanyang auntie Saleng at sa mag-asawang Romano na uuwi na ng probinsya. Ayaw sana siyang payagan ng mga ito ngunit iginiit niya pa rin ang kanyang gusto. Wala nang nagawa ang mag-asawang Romano at pati na rin ang kanyang auntie. At heto nga siya ngayon sa kanyang munting bakuran. Habang nagbubunot ng mga damo ay iniisip niya pa rin ang mga alaala nilang dalawa ng binata. Ang mga ngiti at pangungulit nito sa kanya. Kahit anong gawin niya ay paulit-ulit na lang sumasagi sa kanyang isipan ang binata. Kahit halos pagurin niya sa pagtatrabaho ang kanyang katawan para lang makalimutan ang binata kahit saglit man lang, pero di niya magawa. Dahil kapag basta-basta na lang sumusulpot ang binata sa kanyang balintataw. Ang lalim ata ng iniisip mo. Napalingon siya sa nagsalita sa kanyang likuran. Hindi niya akalain na ang kanyang iniisip sa halos isang linggong lumipas ay narito na naman sa kanyang harapan. Para ka namang kabute, kung san-san ka lang sumusulpot. Naiinis na sabi niya sa binata at dumiretso siya sa loob ng bahay. I miss you. Why did you suddenly leave the house? Mas gusto ko dito sa probinsya. Pero paano kung mapahamak ka, di ba? Pinagtangkaan ka na dati ni Waldo? Paano kung malaman niyang mag-isa ka lang dito sa bahay? Baka gawan ka niya ng masama. Binalingan niya ang binata saka pinamaywangan. Kaya ko ang sarili ko. Kaya pwede ba? Bumalik ka na sa Maynila. Hindi ako babalik hanggat hindi ka kasama. Ah, ganun. Bahala ka sa buhay mo. Akmang tatalikuran niya ang binata nang bigla siya nitong buhatin. Palabas ng bahay, nagpupumiglas siya ngunit sadyang malakas ang binata. Nang nasa bakuran na sila ng bahay, napamaang pang dalaga dahil nandoon ang mga magulang ng binata. Pati na rin ang kanyang auntie Saleng at si Reo na pinakilala noon ng ginang sa kanya nang mag-shopping sila at kumain sa restaurant. Ibinaba siya ng binata. Isang beses lang ako magtatanong. Gusto ko ang sagot mo oo. Dahil pag hindi, hindi rin ako papayag. Parang bata na sabi ng binata, dahilan para magsitawanan ng kanilang audience. Can you be my girlfriend and future wife na rin? Napamaang siya sa sinabi ng binata. Hindi agad siya nakapag-react dahil sa sobrang gulat at sayang nararamdaman niya ngayon. Tumingin siya sa kanyang paligid. Meron na ring mga kapitbahay niyang nagkukumpulan at naghihintay sa kanyang sagot. Tulad ng sinabi ko, kapag hindi ang sagot mo, hindi rin ako papayag. Pinag-isipan niyang mabuti ang kanyang sasabihin. Kapagkuwan ay dahan-dahan siyang tumayo ng paulit-ulit. At dahil sa kanyang pahiwatig, bigla siyang siniil ng halik ng binata. Dahilan para lalong maghiyawan ang mga taong naroroon. Isang taon nang lumipas ay ikinasal agad sila Jaden. Ngayon ay nagdadalang tao na siya sa kambal nila. Excited na rin ang mga magulang ng binata dahil hindi lang daw isa ang magiging apo nila kundi kambal pa.
Ang kanyang auntie Celing naman ay hindi na pumayag ang mag-asawang Romano na manilbihan sa mansyon, bagkos ay magpalain naman daw ang mga ito. Hinaplos-haplos niya ang buhok ng kanyang asawa na masarap ang tulog. Alauna pa lang ng madaling araw ay gising na agad siya dahil nagugutom na naman ang kanyang kambal sa loob ng kanyang tiyan. Naalimpungatan naman si Jaden. Bakit gising ka pa? Tanong nito sa namumungay na mga mata. Nagising lang ako dahil nagugutom ang kambal. Pwede mo ba akong ipaghanda ng makakain? Gusto ko ng sinangag tapos tuyo. Agad namang tumalima ang lalaki. Habang hinihintay niyang maluto ang pinaluluto sa asawa, humiga siya. Hindi niya namalayan ay nakaidlip na pala siya. Masayang tinungo ni Jaden ang kanilang kwarto. Nang pagbukas niya ng pinto ay nakita niyang nakatulog na pala ang kanyang asawa. Nilapitan niya ito at hinagkan sa noo. At sabay bulong, I love you so much, honey. Ang wakas. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Jaden at Jaffa. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsusubaybay at pakikinig sa kwentong pag-ibig ko. Thank you and God bless.